Gusto mo rin bang umasenso? Matagal ka na bang nagtatrabaho at napapatanong ka minsan na parang ang bagal ng pag-asenso ko sa ginagawa ko? Gusto mong magnegosyo pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula? Good news! May katuwang ka na. Welcome to Ascendra International, ang kapartner mo sa pag-asenso. Ascendra International is a revolutionary business solution. Dito, tutulungan ka naming umasenso, hindi lang financially, kundi pati sa mindset, health, and growth mo bilang tao. We are a legit and certified company. Meron na tayong head office dito sa Mandaluyong, Metro Manila. And soon we will expand across the Philippines and abroad. Our C E O is Sir Jurgen Gonzalez, a cum laude engineering graduate with more than thirty years of experience in business management and leadership marketing. One of the founders is Joseph Lim, a multi-awarded network leader, a content creator, featured on Rated Korina, R D R Talks, Kada Umaga, and more. Supported by Miko Emson and Francesca Fujen, respected leaders who have helped thousands of people. Here in Ascendra International, hindi mo kailangan maging expert kaagad. May guidance, system, and support ka na makukuha mula sa amin. Kapag magsisimula kang magnegosyo dito, ang Ascendra International na ang bahala sa traditional side. Ikaw, magfo-focus na lang tayo sa marketing. Madali lang to gawin kung araw-araw kang nagso-social media, nagfi-Facebook, Instagram, or TikTok, at hindi ka naman kumikita. This time, huwag ka lang maging consumer online. Tuturuan ka namin na maging opportunity provider. Hindi ka lang gagaling at matututo dito. Gaganda pa ang health mo. Bakit? Merong world-class products ang Ascendra International. We have Omega Life, a high-quality, high-potent medicinal grade salmon oil sourced in Norway, imported and manufactured in Italy. Alam naman natin kung gaano kaganda ang salmon oil, especially sa pag-support sa heart, brain, joints, at pagpapalakas ng immunity. Yan ang ating flagship product. We have another quality product from Australia. Ito yung Best Barley and Barley Fusion. Baka nga nakita mo na to or may kakilala kang gumagamit na nito. Actually, ang tawag nga sa barley is superfood dahil sa dami ng nutrients nito. Aside sa tangible products natin, meron pa tayong protection products and service. Kasi if ikaw, nag-work ka, breadwinner ka, or isa ka sa inaasahan ng pamilya, syempre, kailangan protected ka. Sa Ascendra, meron din tayong accidental insurance in partnership with Sterling Insurance. We have basic A I and premium A I. Syempre, hindi man natin hinihiling na may mangyaring hindi maganda sa atin or sa mga mahal natin sa buhay. Pero in case na may unexpected accident, may tulong pinansyal ka na makukuha at magagamit mo para sa gastusin. Once you avail basic or premium A I, meron ka pang free for one year, twenty-four seven na teleconsultation. Sa mahal ng pagpapacheck up ngayon, maraming Pilipino ang hindi na nagpapacheck up. Pero dito sa Ascendra Protect, Libre na yon. So ito ang simple and quick explanation ng products natin. If meron ka mga tanong, pwede mong tanungin ang taong nag-send sa'yo ng video na to later. Legit ang company, magagaling ang founders, magaganda ang products. So, paano naman ang sistema ng pag-join and pag-income? Since negosyo to, syempre meron tayong puhunan. So, paano ka makakapagsimula dito? To join, pipili ka lang ng iyong enrollment package, ranging from eight thousand five hundred pesos to one hundred ninety-nine thousand eight hundred pesos. Isipin mo to ah, kung mag-isa kang magnenegosyo, ang dami mong iisipin. Iisipin mo lahat ng bagay. Iisipin mo ang pag-develop ng product mo, iisipin mo ang pagpapa-approve niyan, yung legalities, yung pwesto, at marami pang iba. Sobrang gastos nun. With Ascendra International, hindi mo na iintindihin yon. Kasi yung company na ang bahala doon. Nandiyan na ang proven system, kaya mas madali. Ang maganda dito, hindi ka malulugi. Bakit? Kasi pag sumali ka, it's either tabla or panalo ka. Bakit tabla? Kasi pag naglabas ka ng puhunan dito, automatic po babalik sa'yo yung one hundred percent ng nilabas mo. So, doon pa lang, panalo ka na. Then, paano ka naman makakabawi by cash or paano ka kikita? Makakabawi ka kaagad pag ginawa mo yung sistema. Ang maganda dito sa Ascendra International kasi tuturuan ka namin maging financially independent. Alam mo ba na isa sa mga sikreto ng mga asensadong tao is alam nila ang basics sa finance. So ano yun? Maraming Pilipino hindi ito alam. Kasi most Pinoys, pag dumating ang income, hindi nila alam ang allocation o paglalagyan ng income nila. Kaya dito sa Ascendra International, kapag nag-member ka, tuturuan ka ng financial literacy habang kumikita ka ng pera. Once you join, magkakaroon ka ng Ascenders Portal. Ma-access mo ito gamit lamang yung phone or laptop mo. So parang meron kang virtual secretary and accountant mismo dyan sa phone mo. At meron ka pang A I coach na pwede mong pagtanungan regarding sa business, products, twenty-four seven kahit nandyan ka sa abroad or nandito ka man sa Pilipinas. Eto pa, once nag-member ka, magkakaroon ka ng three Ascendra wallet sa portal mo kung saan papasok ang income mo. Essential Wallet, ito yung income na gagamitin mo sa daily needs mo at ng family mo. Expansion Wallet, dito naman papasok ang income para sa savings mo at para sa future investments mo. Enjoyment Wallet, para makapag-enjoy, makapag-travel, mabili mo ang wants mo at ng family mo. Para kumita at magkaroon ng laman ng essential wallet mo, tutulungan ka namin kumita at madagdagan ang cash flow mo through product sales and enrollment packages. I-share mo lang sa kahit na sino ang Ascendra International. Kahit hindi ka magaling sa sales or hindi ka marunong mag-explain, okay lang. Kami na muna ang mag-explain para sa'yo habang bago ka pa.
Kami na muna ang bahala. At kapag nagustuhan nila yung business opportunity natin, kikita ka ng commission. Yung direct referral commission na kikitain mo ay magdedepende sa package mo at sa package na kukunin ng nirefer mo. Mas mataas ang package mo, mas mataas din ang scope or sakop ng income mo. Example, ikaw ay kumuha ng executive package na one hundred ninety-nine thousand eight hundred pesos at nakapag-refer ka na kumuha din ng executive package. Kikita ka ng komisyon na forty thousand pesos kada enrollment na mapapapasok mo. So, sabihin natin after three months nakapagpapasok ka ng sampung executive. So, ibig sabihin, may income ka na four hundred thousand pesos. Wow na wow, di ba? What if ang kinuha mo ay yung consultant package natin na forty-five thousand five hundred pesos nung sumali ka? At meron kang na-refer na executive package. Since consultant package ka, instead of forty thousand pesos yung kikitain mo, kikita ka ng twenty thousand pesos, yung pang-consultant lang. Kaya if you want to maximize your earnings, go ka to higher packages or go for executive. Unlimited ang income sa referral. Sa sobrang daming tao na naghahaw at sa sobrang daming tao na naghahanap ng opportunity na to, kahit ilan ang sharean mo at i-refer mo, okay lang. Kada may na-refer ka at sasali sa'yo, kikita. Pangalawang problema na susolusyonan ni Ascendra ay yung maraming Pilipino ang walang emergency fund or savings. Kaya dito sa Ascendra, magkakaroon ka ng pangalawang wallet which is yung expansion wallet. Dito sa expansion wallet, kikita ka gamit ang Turbo. Turbo stands for Triple Unified Recurring Bonus. Ibig sabihin, team effort ito. Aside sa referral bonus kanina, dito, kada may product sales or new enrollment package, sa'yo at sa buong grupo mo, may income ka. Una sa Turbo is kapag nakakuha ka ng dalawa, eh magkakaroon ka ng unified binary income. Huwag mong isipin na kailangan mag-refer ka ng sobrang daming tao kaagad. Pwedeng dalawa muna. Basta meron ka sa left at meron ka sa right. So, ang gagawin ng A I system natin, ipipair yun. Example, executive ka. Ang maganda sa executive, maglalabas ka ng one hundred ninety-nine thousand eight hundred pesos, babalik sa'yo yung one hundred percent ng puhunan mo through products. Kasi sa executive, sobra pa nga sa one hundred percent ang babalik sa'yo. Magkakaroon ka pa ng extra ten thousand pesos to forty thousand pesos worth of products na bonus. Ngayon, nakapag-refer ka na ng isa sa left and isa sa right na ang mga kinuha din nila is executive package din. So, may direct referral commission ka doon na forty thousand and forty thousand na papasok doon sa essential wallet mo. And nakita ng A I system natin na meron kang isa sa left at meron kang isa sa right. I-prepare niya yon at kikita ka ng commission na ten thousand pesos. So, ibig sabihin, sa dalawang tao lang, ang income mo is total of ninety thousand pesos. Ang ganda, di ba? Ngayon, what if yung dalawang ni-refer mo ay makapag-refer din sila? Halimbawa, may pumasok na isa sa left mo at may pumasok din na isa sa right mo. Magpi-pair pa rin yun kahit hindi mo na sila kakilala. Basta may pumasok sa organization mo na isa sa left and isa sa right, ipipair yon at kikita ka ng pairing commission. If dalawang executive, ten thousand ang income mo. If dalawang director, eight thousand ang income mo. Kapag consultant, three thousand two hundred. Kapag builder, one thousand pesos. At kapag dalawang associate, six hundred pesos. At eto pa, hindi lang tao or new enrollment package ang pwedeng mag-pair. Pwede rin mag-pair ang product reorders ng mga tao under sa team mo. Once lumaki na ang organization mo, kikita ka dito ng kikita. And ang maximum potential income sa Ascendra International kapag executive ka is seven hundred thousand pesos per week, or that is two point eight million pesos in one month. First income pa lang yan sa Turbo. Meron pa tayong Unified Unilevel. Example, sa bawat new executive enrollment sa team mo, ang income mo doon sa Unilevel is three hundred pesos. So, ibig sabihin, if sa isang buwan may one hundred executive packages na nag-join under sa team mo, may additional thirty thousand pesos na dagdag sa income mo. Ganon din sa ibang enrollment packages and products. Bawat isa may unilevel value. Kaya, tuloy-tuloy ang income. Pangatlo, dito sa Turbo is yung Unified Override. Paano naman to? Sa Unified Override, magkakaroon ka ng up to ten percent sa income ng pairing or match sales bonus at unilevel ng mga personal mong napasali. Example, ikaw, nirefer mo ko at tinulungan mo akong kumita. Nagkaroon ako ng pairing and unilevel income. Sa kada pair at unilevel income ko, may ten percent ka. Kumita ko example ng one hundred thousand at executive package ka, may ten percent ka sa one hundred thousand. Pero hindi ako mababawasan. Sobrang ganda ng Ascendra International. Kaya yung mga taong nagsasabi na, ay, hindi ako magaling mag-refer, wala akong time dyan, ay nabibigyan nila ito ng oras. Eto yon. Kasi kung busy ka at once a week mo lang nagagawa si Ascendra, walang problema. Ang maganda kasi dito, since one account policy tayo, yung system na ng team natin ang bahala sa isang side mo. So, ang pagtutulungan na lang natin is yung sa kabilang side. Kaya, ang bilis kumita. Siyempre, masarap kumita at magkaroon ng malaking savings. Pero wag din natin kalimutan yung mag-enjoy. Ang maganda sa Ascendra International, meron pa tayong enjoyment wallet. Kasabay na ginagawa mo si A I, magkakaroon ang company natin ng lifestyle fund na pondo para sa shopping, gadget, travel, car, luxury cars, and properties. Need mo lang mag-qualify at ma-enjoy mo na ang lifestyle ng company.
Ang ganda, di ba? Dahil sa power ng internet, social media, and A I, business expansion is within our fingertips. Nagsisimula pa lang si Ascendra International. Alam mo ba, napakaswerte mo kasi ikaw ang nakakapanood ng video na to. Kasi ang una naming pinapriority at sinesharean ng napakagandang opportunity na to ay mga Pinoy. Sila muna ang tinitrain namin. Sila muna ang pinapagaling namin. Dahil sa mga susunod na taon, we will be conquering the international arena. Kasama ka namin sa pag-expand sa iba't ibang bansa at iba't ibang lahi. At dito, meron na tayong technology na kung saan tao na yung lumalapit sa atin. Kumbaga, inuulan tayo ng sobrang daming how. Ito yung patunay na sobrang daming tao ang naghahanap ng opportunity at gustong mabago ang buhay. Nung nakita ko ang opportunity dito sa Ascendra International, nakita ko na ito na ang sagot sa mga prayers ko. Kaya ikaw, huwag kang matakot kasi tutulungan ka namin. Huwag kang matakot kasi credible na credible at legit na legit ang negosyo to. Malamang nga, nakikita mo na to sa social media. Ang importante dito, may pangarap ka. Ito na yung chance para mas kumita ka ng malaki, para makapag-provide at mapaganda ang quality of life ng mga mahal mo sa buhay. Magtanong ka sa taong nag-send sa'yo ng video na to kung paano to sisimulan. Make sure na sa kanya ka magtatanong at huwag dun sa mga taong hindi naman alam ang Ascendra International.